Yan na mga katukod, ah, magpapainom na tayo ng NEXGUARD sa ating mga alagang aso. Ayan na po yung NEXGUARD, uh, one tablet per dog. Uh, susubo lang po ito, papakain lang. Effective, uh, effective daw ito. At maglalaglagan na ang kanilang mga kuto-kuto. Tapos na si Calvin, na painom ko na ng isa. Si sunod naman si Xiaomi. So ayan yung ano, yung NEXGUARD. Xiaomi. Xiaomi. Hmm. Xiaomi. So, may natira pa isa. Ayan. Natira pang maliit. Ayan. Yun, kinain na niya. So, okay na. Galing. Ayun na, next na natin si Scarlett. Uh, tingnan natin kung kainin uli niya. Kung kainin din niya. Scarlett. Scarlett. Tingnan natin kung kakainin niya. Yan na, importante, ah, masigurado natin na nakain lahat. O, walang natapon. So, tingin ko naman na uh, kakain lahat. Ayan, check natin kung may nalaglag o ano. Ah. Natin kung may nalaglag. Oh, wala naman nalaglag. Ito. Ito muna. Ayan, meron nalaglag konti. Hmm. Ayan, kinain din niya ulit. Ayun, uh, success yung ating pagpapakain ng NEXGUARD Expectra. So hopefully uh, maging effective to sa kanila. Kasi dumadami na yung kanilang garapata. Ayan. Ayan si Calvin. Bali tatlo na bigyan natin si Calvin, si Scarlett, saka si Xiaomi. So si Cookie hindi pa. Kasi mas mabigat ang timbang nun. Kaya iba ang order nun. Ito nga pala mga katukod yung ano, uh, NEXGUARD Spectra na ating in-order sa Shopee. Uh, tatlong piraso po ang isang kahon. Uh, nagkakahalaga siya ng one seven, one thousand seven hundred. Bali, pumapatak ng six hundred isang tableta. So, ayun.
Recommendation naman to ng doktor ng mga vet. So ayan, ah, napainom na natin tatlo. At may sticker ito. Tatlo rin yung sticker na ididikit natin dun sa medical book nila para ma-monitor po ito. Ma-monitor natin o ma-monitor ng vet na titingin dun sa book kada, kada papa-check up o dadalhin sa veterinary. Ito, ito na yung mga, uh, mga katukod, ito na yung vet record nila. O, health record. Ito yung kay Xiaomi, yung Jack Russell natin. Ito yung kay Calvin. Ito yung kay Scarlett, yung Shih Tzu natin dalawa. Ayan, uh, isulat natin, importante yung date. Hmm, eleven thirty twenty twenty-three. Yan. Tapos, ididikit natin dito yung sticker. Okay. Next card. Ayan. eleven thirty twenty twenty-three. Ayan. Yan yung kay Xiaomi at kay Calvin. Kay Scarlett naman. Yan yung record nito. Nag-Bravecto na rin dati. Bravecto na. two thousand twenty. Puno na to. Puno na yung record ni Scarlett. eleven thirty twenty twenty-three. Next card. Yan. Okay. Okay na. So ayun na, uh, i-monitor lang natin. Okay na. Tapos na, i-monitor lang natin uh, bukas o sa makalawa kung effective po yung NEXGUARD sa ating mga alagang aso. Okay, bye. God bless.